Pagnanakaw sa loob mismo ng simbahan sapul sa C C T V. Narito ang NEWSCOOP.
Nahuli kam ang ginawang modus ng isang babae sa loob ng Immaculate Conception Cathedral Parish sa Puerto Princesa City sa Palawan. Makikita sa C C T V na chinetsyempohan ng babaeng mandurukot ang pagluhod ng mga biktima para makalapit ito sa bag at makuha ang wallet nito. Nang magawa na ang pagnanakaw, unti-unti naman itong umalis sa kanyang kinauupuan habang inaawit ng mga nagsisimba ang Ama Namin. Ayon sa biktima na si Raimundo Bagona, nagsimba umano silang mag-anak sa katedral at pagkatapos ay tumungo sa isang kainan. Ngunit nung magbabayad na umano sila ay doon na nila natuklasan na nawawala na ang wallet ng kanyang misis na may lamang pera na nasa sixty thousand pesos. Agad naman silang nakapag-ugnayan sa pamunuan ng simbahan at sa mga pulis upang ma-review ang C C T V kung saan dito na nakita ang modus ng mga salarin habang nagdarasal ang mga biktima at tila may dinudukot sa ilalim ng upuan. Patuloy naman ang investigasyon ng otoridad sa insidente at inaalam na ang pagkakakilanlan ng mga magnanakaw.